Mga kateknik, napakatibay niya. Yan.
Mga kateknik, at sa bago pa nating kateknik, iniimbitahan ko po kayo na sumali kayo sa aking raffle. Pwede kayo mga teknik manalo ng libreng LCD, libreng gawa ng cellphone. Mga teknik, ang gagawin nyo lang ay magko-comment kayo kung anong problema ng cellphone nyo at kung anong kailangan ng LCD. Pagka napili kayo mga teknik doon sa ating raffle, pwede na kayong manalo ng libreng LCD at libreng gawa ng cellphone. Kaya mga teknik, ano pang hinihintay nyo? Like, share, and subscribe. Lagay ko po mga teknik yung link sa description.
Welcome back mga teknik sa aking YouTube channel. Ngayon mga teknik, papakita ko sa inyo kung gaano nga ba katibay ang screen glass ng mga Huawei na cellphone. Ito. Yan mga teknik. Ito Huawei Y9 Prime. Babasagin natin yung LCD niya. Babasagin natin itong kanyang glass. Kasi ang Huawei ay Gorilla Glass. Yan, Huawei Y9 Prime. Itong LCD ito ay meron na siyang damage. Yan, makita ninyo. Black spot pero napakaliit lang niya. Tsaka white spot kasi nabasa tong LCD pero napipindot pa yan. Papapalitan na ni customer. Yan, napaka-smooth pa niya. Kasi medyo maselan siya. Pinagpaalam ko na rin na babasagin ko tong LCD para matest kung gaano katibay yung LCD ng mga Huawei na cellphone. Ito. Yan. Babasagin natin yan. Simulan na natin. Yan, nakikita nyo naman, natatouch pa siya. Yan. Yan, nakagaggles ako. Kasi yung Gorilla Glass ng Huawei napakatibay. Yan. Halos malakas na yung pukpok natin. Ayaw mabasag. Mga kateknik, napakatibay niya. Yan. Diyan ako bilib sa Huawei, yung kanyang screen glass napakatibay. Pinupukpok ko na, hindi pa siya nababasag. Oh. Hindi ko siya pwedeng gamitan ng martilyo kasi lulubog yung kanyang middle frame, madadamay. Yun mga kateknik, baka may mag-comment, baka madamage yung mga camera. Ang camera po niyan ay natanggal ko na para pagka pinukpok natin ay hindi madamage. Yan. Kasi para lang makita ninyo kung gaano katibay yung LCD ng Huawei. Yan.
Yan mga teknik, kita nyo naman yung pukpok ko, halos napakalakas, hindi pa rin siya nagkakrak yung kanyang screen glass. Try natin kung napipindot pa siya. Yan, napipindot pa rin siya, napaka-smooth, napakatigas. Subukan naman natin to. Yun, nabasag na kasi napuruhan natin yan, makikita ninyo. Meron ng crack yung glass niya, pero napipindot pa rin yan. Yan. Isa pa. Yun mga teknik, sulit kung magpapapalit kayo ng original LCD ng Huawei, makikita nyo naman yan. Kahit basag na yung kanyang glass, napipindot pa rin. Ibig sabihin, kung papatak to ng mataas, mabasag man yung screen glass niya, okay pa rin yung LCD niya. Yan. Napakatibay ng LCD ng Huawei. Basta hindi kakalas yung LCD kapag ka pumatak, maganda yung kapit, hindi agad-agad mababasag. Paano pa kung may case? Ito walang case. Tsaka yung pagpukpok natin, direkta talaga sa LCD. Yan. Yan. Yan mga teknik, hanggang dito na lang yung ating screen test. Kung gaano nga ba siya katibay. Kung may tanong kayo, huwag nyo kalimutan mag-comment, mag-subscribe. Salamat sa panonood and God bless.